For the entire Caraga, it's your congressman, si Congressman Bingo Matugas, is one of those sa mga kongresista nato nga naghatag og dako na ah, dako na budget or pundo para sa training, para pagkapasitate sa iyang mga constituents sa iyang distrito. So for last year, Cong Bingo Matugas, naghatag siya og eight million na under sa Special Training for Employment Program. Di gikan ni siya sa iyang congressional fund. And we also gihatag po siya og another three million for the Training for Work Scholarship Program. Ngano man ni siya? Because nakita sa atong mga magbabalaod na kailangan nato i-capacitate ang ato ang mga tao para mahimo sila nga employable, makatrabaho. Because ang makitaan man gud nato ana is if naay trabaho, naay kita, so maka ma- ma-improve nato ang atong tagsa-tagsa ka kaugalingon sa atong financial nga pangangailangan. So, mao ni siya. So, ang Special Training for Employment Program, ang libre ani niya part sa iyang budget is libre ang training for this program is driving N C two. Metal arc welding, naatay katong sa mga food and beverage related programs, katong sa mga food processing. So daghan siya nga mga programa nagkalain-lain. Ato pasalamatan ang ato mga magbalaod ngayon anak kakugi kang Cong Bingo because he is one of those nga naghatag yun og bili sa atong mga tao nga mahatagan og livelihood through sa pagkapasitate sa ilang kaugalingon pinaagi sa paghatag og pundo para sa mga training nato and livelihood programs.